Mga suspect sa pang-hold up at pananaksak sa isang estudyante sa U P Diliman, hawak na ng Quezon City Police. Si Benji Durango sa detalye.
Isang panawagan ang inilabas ngayon para sa estudyanteng hinold up at labing isang beses na sinaksak sa loob ng barangay U P Diliman Campus Lunes ng gabi. Nasa I C U pa rin kasi sa Saint Luke's ang labing walo anyos na dalaga. May tama ang kanyang atay, pero ayon sa kanyang ama, stable na ang lagay nito. Panawagan sa pagpapagamot ang laman ng liham at panalangin sa agaran niyang paggaling. Alas otso ng gabi nangyari ang panghuhold up sa kalagitnaan ng uwian at jogging ng mga estudyante. Madadaanan natin dito yung College of Electrical Engineering kung saan sinasabi na doon sa harap niyan ay uh, na-hold up itong batang si, si Iris. Now, uh, medyo mahigpit ngayon ang security dito sa lugar. Kanina may nakita tayong mga security personnel na nagbabantay sa area kaya hindi rin tayo makababa dahil pinagbabawalan tayo na mag-shoot dito mismo sa area. Ito yung building ng uh, College of Electrical Engineering. Sa harap niyan merong uh, parang waiting shed. Siguro sa gabi medyo maliwanag ito, pero um, hindi natin alam kung pa paanong na-hold up itong si Iris at paano nakapasok itong mga hold-upper dito sa lugar na ito. Ayaw pang magsalita ng ama ng biktima pero sinabi nito na i-inquest na mga suspect na nasa kustodiya na ngayon ng Quezon City Police Station nine. Ang U P naglabas na ng paalala sa mga estudyante na mag-iingat. Ramdam kasi sa loob ng U P ang takot kung dati umaabot ng alas diyes ng gabi ang mga tao sa daan. Ngayon, nagsisiuwian na pagsapit ng dilim.
Po, nakakatakot maglakad lalo na sa gabi after mabalitaan yung nangyari.
Kung di man maiwasang lumabas, mas gusto nilang may kasama.
Siguro po never lumabas ng mag-isa. <laughs> Kailangan lagi may kasama.
Ang tindahan na ito, maaga nang nagsasara ngayon dahil sa takot na maulit ang insidente.
Kasi po ano po, dahil dun po sa ano, nangyari.
Natakot kayo?
Konti.
Sa loob ng U P, bawal ang P N P dahil mayroon silang sariling security force, ang U P Diliman Police na siyang nangangalaga sa peace and order ng campus. Ang pagbabawal sa P N P sa loob ng U P ay produkto ng U P D I L G Accord na nilagdaan noong nineteen ninety-two. Sa kasunduan, binibigyan ng U P ng otonomiya sa pagpupulis ng lugar. Pinapayagan naman ng P N P sa loob ng U P sa mga piling pagkakataon kapag may hinahabol na kriminal, kapag may emergency o hiling ng U P D. Noong June twenty twenty-three, isang estudyante rin na nakaranas ng sexual assault. Di rin nakapasok noon ng P N P dahil sa kasunduan. Sa ngayon, nagdagdag na ng puwersa ang U P D para masiguro daw na mapapangalagaan ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Pero ang pamilya, mananahimik daw muna hanggat hindi pa napapakulong ang mga sospek, habang ang U P naman patuloy na makikiramdam sa seguridad ng loob ng campus. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.